Hindi ko na po kailangan itong mga tunay. Eh, hindi ko naman na po mabibigyan ng anak si Basil eh. Samantalang si Sam. Bakit ganun, Nay? Kung hindi po dahil kay Sam at sa pamilya niya, hindi naman po mangyayari lahat to eh. Hindi po mamamatay si tatay. Hindi po ako mapipilitan magtrabaho abroad. Nawalan po ako ng anak noon dahil kay Sam at sa pamilya niya. Hindi na rin po ako mabubuntis dahil pa rin po sa kanila. Ang daya, Nay. Natatakot po ako pwede ako ipagpalit ng asawa ko dahil hindi, hindi ko na siya mabibigyan ng anak. Pero si Sam namatayan na nga po ng asawa na buntis pa. Bakit si Sam lang ang nabuntis, Nay?
Sam is pregnant?
Anak, kahit papano, mababawasan ang lungkot mo sa pagkamatay ni, ni Paco. Dahil iniwanan ka niya ng napakagandang alaala.
Aalagaan ko po ito magiging baby namin, Nay. Mamahalin ko siya. Hindi ko siya kukontrolin kagaya ng pagkontrol ng nanay ni Paco sa kanya.
Oo naman ate, tsaka huwag ka mag-alala dahil hindi lang naman ikaw mag-isa yung papalaki sa bata. Sama mo kami. Ako, ako mismo yung tatay yung tatay-tatayan niya. Kung hindi kagad ako mamamatay sa cancer.
Diyos ko naman, anak. Huwag kang magbibiro ng ganyan.
Francis!
Joke lang, joke lang, joke.
Ayoko niyan.
Siyempre, magpapagaling ako. Pagaling ako ate para kasama ko magpalaki kay baby. Di ba, lalo na kung lalaki, eh, sino magtuturo dyan ng basketball? Alam namang si Basil, di ba? Di ba, Nay? Dapat ako.
Love, why are you crying?
Ah, nalulungkot lang kasi siya kasi na, naunahan siya ni Sam na mabuntis.
Naunahan lang naman pala. Why are you so affected? I didn't realize we were on a race. Unless... Unless hindi mo na ako kayang bigyan ng anak.
Ay, no, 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 of course not, love. Of course, kaya kitang bigyan ng anak. Next year, I promise, mabubuntis na ako.
Good.